Ma'am, ano na lang yung aasahan ng mga taong bayan sa Office of the Vice President sa gitna po ng mga nangyayari na gusto na nilang pagbabago from the Office of the Vice President? Ano ang aasahan ng ating mga taong bayan?
Opo, makakaasa sila. Makakaasa sila na tutuparin ko ang mandato ng aking opisina, ng Office of the Vice President, ng Department of Education, at pagtatrabuhuan ko yon. Nandoon yon sa aking oath. Nakalagay doon that I consecrate myself to the service of the nation. Ibig sabihin nun, magtatrabaho ako para makakita tayo ng mas magandang kinabukasan para sa ating bansa. Nandito din ako para makiisa sa pangdarahas, pang-aapi sa SMNI. Clearly, it is a violation of the freedom of media.